Ang kolonyalismo ng Espanya sa Gitna at Timog Amerika. Sa video na ito ay sasagutin ang mga katanungan na sino ang mga konkwestador at ano ang mga naging epekto ng kolonisasyon ng Espanya sa Gitna at Timog Amerika. Ngayon, sino ang mga ipinadala ng Espanya upang palawakin ang pananakop sa Amerika? Ilan sa mga kilalang konkwestador ng Espanya ay sina Hernan Cortes at Francisco Pizarro. Si Hernan Cortes, pinadala ng Espanya upang palawakin ang kapangyarihan nito sa gitnang Amerika na kung saan pinangunahan niya ang pananakop sa Imperyong Aztec. Noong 1519, dumating si Hernan Cortes sa Mexico at nakipag-alyansa sa mga tribong kaaway ng mga Aztec. Sa pamamagitan ng mga makabagong armas, mga kakamping katutubo at paglaganap ng sakit na smallpox, nagtagumpay ang grupo ni Cortes sa pagpapabagsak ng Tenochtitlan bilang kabisera ng Imperyong Aztec. Bunga nito, bumagsak ang Imperyong Aztec. Samantalang si Francisco Pizarro, pinadala ng Espanya upang palawakin ang kapangyarihan sa Timog Amerika na kung saan pinangunahan niya naman ang pananakop sa Imperyong Inca. Noong 1532, pinamunuan ni Francisco Pizarro ang pananakop sa Imperyong Inca sa Peru sa pamamagitan ng makabagong armas, mga kabayo at pakikipag-alyansa. Nagtagumpay siyang bihagin ang emperador na si Atahualpa na kalaunan ay pinatay kahit nagbigay ng malaking kayamanan bilang pantubos ang mga Inca. Pagsapit ng 1533, bumagsak ang kabisera ng Cusco at tuluyang nasakop ng Espanya ang Peru o ang Imperyong Inca. Ano ang naging epekto ng mga kolonisasyon ng Espanya sa Aztec at Inca? Una, marami ang namatay hindi lamang sa digmaan lalo na sa sakit. Kumalat ang smallpox ng mga Espanyol sa Amerika na naging sanhi ng pagkasawi ng malaking populasyon ng Aztec at Inca dahil wala pa silang immunity mula rito at kulang ang kaalaman, partikular ang gamot sa sakit na ito. Ikalawang epekto ay ang pagpapalit ng sistemang pampolitikal. Bumagsak ang Imperyong Aztec at Inca na naging simula ng pagpapalawak ng kapangyarihan ng Espanya sa gitna at Timog Amerika. Naging direktang kolonya ito ng Espanya at ang mga pinuno at mga patakaran ay pinangunahan ng mga Espanyol. Ikatlong epekto ay malawakang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Sapilitang ipinataw ng mga Espanyol ang Kristyanismo sa mga katutubong Aztec at Inca, kung kaya't ang mga templo, simbolo at mga katutubong tradisyon ng paniniwalang animismo ay sinira ng mga Espanyol. At ang ikahuling epekto ay nagkaroon ng sapilitang paggawa at sinamantala ang mga likas na yaman.
Ang mga likas na yaman ng rehiyon ay ginamit ng Espanya para sa kanilang ekonomiya at upang higit na makakuha nito ay nagtayo sila ng mga minahan at plantasyon na kung saan ang mga katutubo ay sapilitang pinagmina at pinagtanim. Tandaan natin, ang bahagi ng ating kasaysayan na ito ay tinuruan tayong mamulat sa mabuti at masamang bunga ng pagtuklas at pagnanais sa kapangyarihan at kayamanan para sa bansa. Kung kaya't gamitin natin ang ating kaalaman para sa mapayapa at makataong pakikipag-ugnayan sa kasalukuyan. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!